Ah, ayun siya.
Saka ito po, nagbibigay tayo ng 2 years warranty.
2 years warranty na.
Oo.
Wow. Ayun, oh. IP60, 60,
67 na po, mas mataas po ang ano niya sa ratings niya.
ratings niya, oh. Kumbaga kay
Protection niya sa mga surge.
Kinagana niya branded.
DG Scorpio.
O, 2 years warranty siya pag sakali masira, hindi repair. Palit bago agad.
Ah, ganun yung in-offer niyo, boss. Ah, palit.
Kasi yan, original kasi yan.
Oh.
Kinagana ganito, ang ordinary lang.
Ordinary, oo.
Matataas ang watts pero mahina ang ilaw.
Oo.
Ang tunay kasi na original, hindi man mataas ang watts, mababa lang talaga.
So guys, update tayo sa presyo dito sa Rex Solar. Mas maganda mag-invest sa solar, tapos maintenance. Saka ano to dito. Sila kasi na legit, mas matagal sila nagtitinda dito sa Quiapo. So boss, ano yung ano nyo? Yung mga product nyo ngayon na yung price nyo?
Ito yung mga bago natin na original, mga branded na solar light. Ito, katulad na, mga branded. Ito, kilalang kilalang brand naman to.
DG Scorpio.
Oo.
Oh.
Kasi mga ganito, US brand to eh.
Ano yung case niya, sir?
Solar floodlight po.
Bakal o plastic?
ABS plastic.
Ah, ABS pa. Oh, mas ano rin, makunat na rin yan.
Mas magandang klase po siya.
Ayun. Oo.
Ayan po, may sarili po siyang bracket. Tapos pwede mo siyang ilagay sa pinaka-wall mo.
Wall nyo, oo, ganyan.
Opo, pwede naman sa mga ceiling. Depende po sa inyo kung ano po ang mounting. Pwedeng patihaya, pwedeng pa tutok po. Para mas maganda po yung ano, syempre yung mga ganyan po para maganda ang angle ng lawa.
Oo, mga ganyan. Oo. Ilang watts to siya, sir?
60 watts po.
60 watts. Ayun, oh.
Ang available wattage po nito ay 60, 100, tsaka 200 watts.
Ah, yun. May option talaga sila na ano,
Bali, ang wattage po niya, mababa po siya pero mas maliwanag.
maliwanag, oo.
Compare po sa mga ibang brand po natin, katulad ng mga class A po natin. Nasa 20,000 watts po siya. Pero compare mo po yung quality po na to tsaka dito, mas maganda po ito.
Oo. Saka ano siya, yung reflectorize niya is naka ano, separate siya, you know? Talagang nakakulong.
Naka-column po.
Bas, ang buga kasi niyan pang malayuan at saka ano siya, mas maganda o reflection niya, yung ganun.
Opo. Mas maganda reflection nito.
So ang solar niya parang malapad na rin, eh, no?
Malaki na po.
Malaki. Malaki yung ano niya.
Fast charging na rin po siya.
Ah, ayun. Ayun siya, oh, ganda. So ito is more on ano, ilang meters yung available na kasama niya, sir?
Standard po yan, nasa 4 meters po.
Ay, mahaba na rin.
Opo.
4 meters, mahaba yan.
Pag sakali mabitin, pwede mo siya dugtungan.
Ah, yun.
Pero ang dapat minimum dyan ay meters na dugtong.
5 meters. Oh.
Para niya humina ang tolerance niya.
Oh, pwede, oh. Yun, ganun pala yung ano nila. So,
Yan kasi kinagana niya branded.
DG Scorpio.
O, 2 years warranty siya pag sakali masira, hindi repair. Palit bago agad.
Ah, ganun yung in-offer niyo, boss. Ah, palit.
Kasi yan, original kasi yan.
Oh.
Kinagana ganito, Ang ordinary lang.
Ordinary, oo.
Matataas ang watts pero mahina ang ilaw.
Oo.
Ang tunay kasi na original, hindi man mataas ang watts, mababa lang talaga.
Mm. Ito yung pinaka-bestseller nyo talaga ngayon dito, sir.
Ito to.
Oo. Kasi in case na mag-avail sila, ilan na? 2 years?
2 years warranty.
2 years warranty, grabe.
Eh may 200 watts namin na sobrang laki.
Tagal niyan. Ah, yun, no?
Yung 200 watts lang yan.
200 watts.
Ito 100 watts lang yan.
Pang ano siya, floodlight style ba siya, sir?
Floodlight. Ginagamit sa mga ano yan?
Floodlight?
Sa mga farm, mga resort, yan ang ginagamit.
Mm. Iba, ano nga, sir?
Maganda kasi siya.
Oo. Bukod dito, ah, sige, sir.
Kasi ang tunay kasi na original, hanggang 200 watts lang yan.
200 watts.
Pag doon pa sa 200 watts, peke na yan.
Ah.
Tulad ng mga ibang watts, mataas, ang battery, single battery.
Mm.
Ito kasi, 200 watts, ang battery, 8.
Naka-built-in na sa loob.
Nagtabit yan sa loob. At saka LiFePO4 siya.
Ah, left on. Ang ano ibig sabihin nun, sir, mas makunat?
Mas makunat siya, lithium siya, LiFePO4.
Oo, yung ganun.
Kinakinagabit sa ganyan.
Mm.
Kaya karami ko kaya mga LGU. Subok na kasi nila yan.
Oo.
Kasi may mga ganyan, 20,000.
Oo.
Wala yan, ito.
Oo. Pero,
Mayroon yung mga 1,000, 5,000, 10,000, 20,000, 8,000. Wala naman yan.
oh, pero ito sir, in case sa pambahay, pwede pa rin siya.
Oh, pwede pa rin pambahay.
Oh, nasa magkano ang price dito, boss? Yung ganito.
Pag ito lang, bitahan namin ito, dalawa na, 1.5 lang.
Ah, dalawa na.
Dalawang piraso na yun.
Ah, okay. Ito, magkano nga ito, sir? Yung 1.5.
Ito, 1.5.
Oh.
Pero sulit naman ho ang pera mo.
Yun, oh. Ano pa, ano siya?
Baka apat ito, katumbas ng isang liwanag dito.
Yun.
Yan, GD Scorpio.
Sige.
Kasi mga ano, branded ko kasi siya yan.
Oo.
GD Scorpio.
Yun.
Kaya lang ito years 1, subok na namin yan.
Mm.
Pinakababa 6 years dito bago masira.
Ay, 6 years na, sir. Ano na, baga, ano ka na niyan? Tawag dito.
Sulit na.
Sulit na sulit na yan, oh.
Sa 2 years lang ho, sulit na ho.
Oo.
Talaga 1.5.
Mm. Ayun.
Ito, 100 watts. 2.5 lang yan.
2.5.
Ito 3.5, 200 watts.
Mm.
Pero sulit ang pera mo dyan, hindi ka magsisisi sa ano dyan.
Oo.
Kasi magandang klase yan.
Oo.
Sa warranty pang sulit na ho.
Sulit na.
Parang ganito yan, mga LiFePO4 yan.
Ito nga sir, na may nagtanong nga rin sa akin about sa may nagtanong sa ano nito kung nakakabili ba sila ng per peraso or bundle ba yung ano nyo, set?
Hindi kasi yun, mga LiFePO4, sabi, na-assemble yun.
Mm.
Isang battery, ina-assemble yun. Pwede ba bumili nun?
Per magkano sir?
250 ang isa. 250.
250 ayun. So, oh, kasi may nagtanong doon sa akin na taga-probinsya, tanong kung pwede ka bumili ng isang ano nito.
Kasi mga buo na yan.
Ito is yan.
Kung nabibili mo yan, na-assemble lang.
Siguro nagdi-DIY siguro siya ng ano. Oo. Ayun. Ano pa ba boss? Yung ano, inverter. Pero may inverter kayo, no?
Yung mga gusto mag-DIY, meron tayong 500 watts, may 1,000, may 1,500, may 2,000, may 3,000. Meron din tayong mga controller na ginagamit sa mga pang DIY.
Mm.
Yan, mga ordinary natin. Meron din tayong mga MPPT para sa mga gusto talaga ng mas magandang klase, mataas na capacity.
Mm. Mm.
Yeah.
Ang purpose na is siya ang nagko-control.
Siya yung magko-control ng charging para pagka fully charge na yung battery mo, Hindi siya ma-overcharge.
Mm.
Ika-cut off niya na yung charging.
Ayun.
Tapos ganun din naman, pag halimbawa malolobat na yung battery mo, automatic, ipapasok niya yung charging ulit sa ano, battery.
Ah, okay.
Siya yung taga-manage.
Mm.
Tapos ito yung mga ginagamit na ano, halimbawa sa mga battery.
Mm.
Yan, yung katulad ng mga LiFePO4 na ginagamit kasi ngayon, hindi na yung mga lead acid, gel.
Ah.
Ang mga bagong ginagamit ngayon sa mga ano, LiFePO4.
Ano kagandahan nito, sir? Sa
Ito kagandahan kasi ng mga ganitong battery, mas makunat siya pag ano, ginamit mo, nasa 80% kasi ang capacity na pwede mo magamit.
mm. Ah,
Sa mga ibang battery kasi, yung mga datihan na battery, katulad mga lead acid, nasa 60%, 70%. Ito talaga, kaya isagad ng 80%.
at saka yung deep cycle ata nito, mas maano, sir, eh, no? Mas ano siya.
Tsaka mas mabilis siyang i-charge compare sa ibang battery.
Kumbaga,
Mabilis siyang i-charge pero matagal siyang malobat.
ayun. Halos hindi, baga yung ganito design kasi may katulad siya sa battery ng mga cellphone, parang ganun style.
Ah. Opo. Tapos ito, naka-assemble na siya pag binili mo po na meron na siyang BMS sa loob, balancer, okay na po siya. Kumbaga ready to use na siya. Pero meron din naman tayo nabibili ng mga perperaso, halimbawa sa mga gusto mag-DIY na sila na mag-assemble ng battery.
Oo. Mm.
Meron din naman tayo mga pang, ano, malaki yan, mga 51 volts, 51.2 volts. Yan, meron tayong available na 100 ampere.
Ah, yun. Mas makunat yung...
Ito, halimbawa kung ang gamit mo yung katulad ng mga ganitong hybrid inverter.
Ah, oo, may hybrid na pala kayong...
Oh, hybrid.
Mm.
Ngayon, ang ginagamit ko sa hybrid para hindi takaw espasyo, ito na yung mga ganito.
Mm.
Kaysa bibili ka ng apat na battery na mahaba ang espasyo o malaking espasyo yung kailangan, ito lang gagamitin.
Oo. Ito ba yung ano, sir? Yung naka-bracket sa wall?
Opo. Pwede natin ba, ano, para makita natin ang actual.
Guys, meron pala sila dito. Hybrid inverter. Ayan. So, in case na mag-inquire kayo sa price nito, PM nyo si Boss Rex sa Facebook. Updated naman yan. Saka ano yan siya, parating online. Ayun siya. Ito yung mga sample nila dito sa store nila, guys. Ayan. Ay, ay, wow. Ganda. Ito pala yun.
Bali, kagandahan sa kanya, touchscreen na siya. Hindi na siya yung parang buttons na ano, touchscreen na.
Battery lang to, sir, pero touchscreen.
Battery lang po yan. Opo. Awesome na yung power.
Galing, ah. Ay, oo nga, no?
Ayan.
At saka laki ng kable niya.
Yes po.
Yung sa...
Kasi ang volts na po niya mataas na, 51.2 volts.
Ay, yung mataas nga.
Kaya kailangan mas makapal na yung wiring. Tsaka kaganda nito, pwede mo i-connecta dun sa pinaka-hybrid inverter mo.
Mm.
Para ma-monitor mo dun sa cellphone mo kung yung ilan na yung charging, ilan yung pumapasok, tsaka yung pinaka-output niya.
Oh, yung outlet niya. Oh. Saka, ayun, oh, meron siyang display.
Po, dyan mo makikita eh.
Nasa naglalaro sa magkano yung ganito, sir? Depende.
Mga ganyan sir, nasa 120.
Wow. 120.
Pero sulit naman po yun. Yan na po mga bagong ginagamit ngayon talaga, yung mga ganitong ano.
Ilan to, sir? Ilang ampere?
Bali, 100.
100 siya. So, yung 100 mo, ilang oras ang ano niyan? Katumbas na in case, para may idea yung ating mga tropa.
Kahit magamit mo yun sa halimbawa sa mga rep na maliliit lang, yung pambahay lang talaga, kaya ng 24 hours yan.
Ayun, oh. Grabe na. Tapos mga, kung mga electric fan lang naman na
Kung electric man lang, mas lalong mas maganda kasi mas matagal mo magamit yan. Kahit sabihin mo nagbabagyo sa inyo, may backup pa rin yan na battery.
backup. So in case na, kung ba pwede silang bumili ng dalawa niyan, depende sa ano, nakaparallel naman ata or
Opo, pwede parallel, pwede series, depende naman po sa
para mas makunat ang ano niya. Ayun. Saka kompleto pa rin kayo dito sa no, harness, nag-install kayo buo as package na.
package na.
O, para
Nagbibigay naman tayo ng mga package dito kasi available naman lahat ng solar products mula inverter na kailangan mo, on-grid, hybrid, off-grid.
yun.
Tapos sa battery naman, meron tayong lead acid, gel, saka LiPo 4. Tapos sa controller, meron tayong available na PWM, 10 ampere to 30 ampere. Tapos sa MPPT naman, meron naman tayo hanggang 100 ampere.
Oo. Ayun.
Depende sa capacity na kailangan nila.
Saka ano na, kumbaga in case na mag-avail kayo dito, wala nang problemahin kasi yun nga, set na. Tapos, oh, ilang years na ba kayo, boss, na nag-ooperate ng mga solar?
Kumbaga, one stop na lang sila dito.
Tagal na, akong nauna mag-solarit sa Raon.
Oh, grabe na.
2010.
2010. Oh, yun. Kaya wala.
Nandiyan sa labas, mga pamangkin ko lang yan. Binigyan ko ng
Pwesto, oh, yun. Kumbaga dito sa inyo kayo is direct talaga. Oo. Saka,
saka, ang supplier kasi ito iba. Hindi dito sa Raon.
talaga may kinuha lang kayo mga ano. Oh, yun.
Deliveran ko sila.
Yung sa price, sir, in case na kailangan nila, ano, ikaw na naman, message sa inyo, you know, sa inyong dalawa, para mas mabilis yung usapan. Pinakamalayo ano, sir, yung nag-order sa'yo ngayon?
Sa ano?
Palawan, Tawi-Tawi.
Siargao.
Meron din kami mga customer yan.
Siargao, karamihan ko mga dito.
Siargao?
Yung galing sa resort, asawa ng, ano, si, ay, asawa ng Amerikano.
Ayan. Bali, taga saan? Doon talaga siya o dumayo lang dito?
Siargao talaga. Taga Siargao talaga.
Ah, taga Siargao. Paano na ano? Paano na?
Tumatawag lang sa akin na kaya kaya lang.
Mga dati ang pang-customer siya.
Ah, oo.
Kumbaga, ano, dati kasi nag-iikot sila dito, punta sa amin. Tapos, pagka doon na lang sila, papadala na lang namin yung order.
Nagka-canvas. Grabe, no? Kaya subok na subok talaga.
Oo, so,
Oo.
Saka wala sa iba yan.
wala naman.
Oo. Itong didiskarte na.
Ang mga radyo naman kasi, ayaw nila magbigla kasi mahal.
Oo.
Ayaw iba naman sa may pera, humanap pa ng mamahalin. Sulit naman.
Sulit, oh. Yun nga talaga. Yung para sa original, may ano.
Kaya naman kasi nagbibigay kami ng medyo mumurahin, gawa ng ibang tao, pag ang pera, nakabili rin.
Oo, yun lang.
So ito, 100 watts, 350 lang.
Oo. Mm.
Malayo, 350 doon, 25.
Oo.
Layo.
<laughs> So, sir, anong bukas ng store nyo? Anong oras?
6 to 6.
6 to 6. Lunes hanggang sa Linggo.
Ang linggo.
Ayun.
Bawal ang day off.
Abaw. <laughs> So, ngayon kasi medyo umulan-ulan. Pero pag once na medyo tag-init na yan, doon mo talaga maramdaman yung ano, padala.
Oo. Karamihan dito namin, padala lang.
Talagang,
Ang mga walking, yun ang bibili, mga local lang.
oo,
Kaya pag mga padala, puro original.
original lang.
Subok na kasi nila yan.
Yun.
Pag may masira. Pero sa umpisa, na pala sira niya.
Oo.
Kasi sa loob ng 2 years, wala nang sira.
Oo, yun. Sir, invite mo naman sila dito sa store mo.
Ay, yung gusto pala ng mga original dyan, pumunta po kayo dito. Sa hanapin nyo sa Rex Solar.
Mm.
Ang located po natin, Ronquillo Street, Corner Trinidad. Tapat po ng Lynch Craft.
Pag ano naman sir, in case na mag-order sa Facebook mo, direkta. O may iba kang number.
Direct message lang sa Facebook mismo.
Ah, ah,
Para iwas scam ho tayo.
yun yung kagandahan dyan. Mas maganda na video call na lang sir, no? Para bago mag...
Video call, pwede sa GCash, pwede bangko.
Oo, mas maganda kasi yan eh. Para, yun.
Iwas scam.
Eh, oo, tama yan.
Bawal sa amin ng scam. Kaya pagkain po namin sa pamilya namin. Kaya kailangan diretso tayo sa customer.
Ah, yun. Ganun, ganun ka bait dito, binigyan tayo ng, ayun ha.
Kaya masubukan.
Yun. Ganun.
Napakalaki ang 200 watts.
Wow. Ayun. Actually ito sir, papadala ko sa Gensan to kasi doon sa Sarangani sa part ng ano ko, may kapatid ako doon sa bundok kasi siya eh.
Maganda yan.
Kaya yun rin yung reason kung bakit ako nagba-vlog. Naghanap ako ng mga ganitong store tindahan para malay mo someday kung ano, direkta na ako sa inyo kukuha.
Maganda kasi magdamagan.
O yung mga ganun. So ayun, may binamano tayo kay boss. So guys, follow nyo rin yung Facebook nila boss sa kay sir ano.
Rex Solar lang, Rex Solar, hanapin po.
Rex Solar, oh, yun. Ipa-flash ko na lang sa screen yung kanilang Facebook. So, ayun. Thank you, sir.
Thank you, thank you.
Thank you, boss. Okay.